Good morning mga KALABZ. So kay nanggawas naman ang ato ang bunga sa humay. So nagamit mi karon og Projib. Nara Projib mga KALABZ, nahalo na ni kauma, wala na ko nakuanan kay nagbalik ta og unsa ni ka, unya naggamit po siya super strong. Asang super strong di? Super strong para sa stemborer. Ayan, stemborer og uban pa nga mga kana ganing dili maayo mga insect sa ato ang kaumahan. Unya nagamit pod mig Jade para sa tiyangaw para kana ganing sigurado jud nga walay maka atake sa ato ang mga kahumayan nga mga tiyangaw-tiyangaw dinha. So yan mga KALABZ. So ingani na ang bunga sa ato ang humay. Ayan, ako tamong ipakita. So ingani na siya. Ayan. Naa na jud siya sa five percent.
twenty.
Ha?
twenty.
Oh, twenty percent na gyud gani siya mga KALABZ kay nakuratan da mi gahapon nga abi na mo wa pay bunga pero grabe na gyud iyang <laughs> bunga.
Tago magabunga.
Ay ingon sa amo ang kuan, five percent dapat mag-spray na mi pero wa jud namo nabantayan mga KALABZ, isa ra mi kaadlaw wa kaadto, pagbalik namo paskang daganan na siya bunga. So yan, gamitan nato unya i-update mo sa iyahang uh, pag-spray og sa after mga pila ka days i-update pud ta mo mga KALABZ. So asa pa ta mga KALABZ, sa Aiba products na ta. Dili siya baho gamiton, uh, dili siya sakit sa ilong, uh, very friendly jud kaayo siya sa ato ang kahumayan bisa pa man sa mga sa nag-spray mga KALABZ. So ayan, happy farming and have a blessed Wednesday everyone. Love love. Mga KALABZ, good morning. So kanang gawas naman ang bunga sa ato ang kahumayan. So nag-spray si Papang Balong og usi ka uma og Projib para pantay ang iyang bunga. Jade para sa stemborer, ah, para sa tiyangaw, super strong para sa uh, stemborer mga KALABZ. Yan.
Tol.
Uy. Wala sa gawa na.
Yan.
Ya, oh, damo na gay nagawas.
Hmm.
Good morning, good morning call. Ayan mga KALABZ.
Tungo na man galay, damo na ng gawas.
Ano? Damo pag tiyangaw.
Super strong na natin mga KALABZ.
Amo gani spray ko. Hindi mabalan kayo kay tago nga bunga.
Ayan, di kay makita ang bunga mga KALABZ kung wa mi nakabantay tungod kay tago kayo ang bunga sa ato ang two one six.
So super strong Jade at Projib ang gamit namo mga KALABS. Aiva products po, uh, very friendly sa humay ug sa tao nga nag-spray tungod kay dili siya baho. The same time, uh, kaya ganing ang iya pong epekto sa humay is uh, nindot pug kaayo kay bugnaw kaayo siya nga medisina mga KALABS sa ato ang kahumayan. So asa pa mo mga KALABS, sa Aiva products na ta. Ayan. So have a blessed Thursday mga KALABS.